Ayan.
Tayo.
Ayan. At ngayon naman po ay tawagin na natin ang mga nanalo para sa slogan making contest.
Tam. Tayo. Tayo.
Ayan. Asan ang ating mga kalahok para sa slogan?
Ay,
Taas nga po ng kamay.
It's dirty yan. Yak.
Ayan. Nasa inyo pa po ba yung mga numbers ninyo? Andyan pa? Alam ko, wala na daw yung iba. <laughs> Alam niyo ba yung number ninyo? Dun sa mga slogan natin? Ayan, kasi number po ang tatawagin, hindi po yung pangalan. Hindi rin section. Ayan, hindi section, hindi pangalan ninyo, kundi yung number na binigay sa inyo kanina. Kaya dapat Naaalala niyo po.
Uy. Uy.
Ayan po. Ayan. Siyempre, papakita din namin yung mga gawa ninyo. Ayan, kung yun po yung gawa ninyo, lapit na lang dito. Okay, para po sa ating third O, ikatlong gantimpala. Number, drum roll please. Ayan. Ayan. <laughs> Number 11. Siya ay merong 89%. Ito po ang kanyang, ano, kanino to? Ay, walang pangalan. Ang kinin nyo na lang, hindi, joke. <laughs> Punta na po dito. Ayun. Mula sa section, ano pa? Ayan, section Daniel. Ayan, tawagin ko po ang adviser, si Ginang. Ayun. Sa po, ay, yung magulang na lang.